Hello! <laughs> So, naka-order ako ng sikat na viral na, yung viral na Dubai chocolate, Kunafa Pistachio. So, nakita ko kasi sa The Chefs, ayan, kung meron kayong app na The Chefs. So, dito ako nag-order sa Poplars. 38 riyal siya. Gusto ko siyang tikman kung anong lasa. Ay, shit. So, ito siya. <laughs> Ganito lang siya kalaki. Ganyan. I-try natin. Titikman ko lang siya, mga chops. Kasi na-OC ako dito eh. <laughs> At ang nakaabang dito. <laughs> Oh, nakaabang siya lagi. Basta gusto niya. So, ito siya. Nalusaw kasi siya. Pinadeliver ko kasi to siya sa The Chefs. Ayan siya, oh. The viral Dubai. Yee. Chocolate. Oh my God! Totoo nga ang balita. So, ito yung filling niya sa loob. Kunafa and the pistachio. Try natin. Milky siya. Milky. Kung mahilig ka sa milk chocolate, perfecto. Dalawang bata <laughs> 38 riyal to. Meron na sa Riyadh. Natatawa ako sa mga <laughs> anak ko. Alam pala nila to. Actually, masarap siya. Ang sarap. Gusto ko siya. Isama ko na nga sila. Alin na kayo? Oh, try. Masarap kasi. Nagtampo. Show them. Like it? Good? Sarap. Milky siya, right? What's your rate? For me, dahil mahilig ako sa milk chocolate,
I love milk chocolate.
9 out of 10.
10.
Sa'yo, 10? What about the chocolate? Parang kaya ko tong ubusin, pero titiran ko si Ashton. So, pwede kayo mag-order dyan sa The Chefs. Poplars. Sarap. Mahilig kasi ako sa sweet. Lalo na chocolate. Pero nakita ko to. Nung nakita ko siya sa TikTok, meron na. <laughs> May behind the scene. Panoorin nyo kay Haring TV. Hey! Bye! Sarap.